Hindi na nagsispeed.
Oh, tabi mo na sa kanan. Yan. Ba't ba ako nakapasakay-sakay dito? <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang pasyal sa Canada. So yun mga kainags, ano? Tara na at ready na yung ating panganay prinsesa. Yun! Ay, salamat! Yun, no? So magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan naman kayo. Ngayon ay magde-date kami ng ating mahal na panganay na prinsesa. Yan, at kasi lilibre natin siya mga kainags, ano? <laughs> Bihira. Tayo na nga yung <laughs> tumulong sa kanya. Ay, ito na ba yung inayos mo? Ito na ba? Maganda. Ayos na mga kainags, ano? Ayos na yung inayos niya kanina, oh. Oh, ito nga pala mga kainags, ano, ito lang yung part 2 nung kanina. Yung inaayos natin yung sasakyan niya, no? Kasi medyo mahaba na kaya gumawa tayo ng part 2. So ngayon ay pupunta kami sa kainan. Magko-coffee kami, magbabanding tayo ng ating mahal na panganay na prinsesa. At syempre, sino pa ba ang taya? Ay wala namang pera tong ating kasama, no? <laughs> Wala namang pera tong anak natin, eh. Tayo nga yung pinapabayad niya dito sa ano, no? Sa head, sa ano, daylight running time niya. Tama ba sinabi ko? Ayun.
Pabalik tayo.
Bate, babalik.
Hindi tayo nagsispeed up.
Oh my God, problema, no? So yun, babalik kami mga kainags. Eh, malamang sigurado magbabike na lang kami nito, no? Ano, magbabike na lang tayo?
Yung bike ko.
Ha? Problema. Ba't hindi nag-speed up?
Battery.
Hindi, wala akong problema sa battery siguro yan. Kasi
Ayan oh, nakaano yung battery.
yun ang problema, no? Baka hindi kaya sasakyan mo na may problema nito. Bihira, oh. Tagal-tagal ko naghintay sa labas, tapos babalik din lang pala tayo dito. <laughs> Hindi.
Bumaba ka na.
Wala na. Bihira. Nangyari. Pero kanina ayos pa, di ba?
Ayan.
Okay na. Di ba delikado? Bihira. Nangyari, ba't ganun?
Delikado. Ay, tignan mo, nangyayari.
Ha?
Nagaganyan siya.
Sa battery ba yan? So, bihira, oh. Pero bumibilis na, speed up na.
Oh, pero nag-aano siya, nagpa-flash.
Nagfa-flash-flash, gano'n.
Oo.
Delikado. Ayun mga kainags, so nagpa-flash-flash yung ano. Hindi ko alam kung ba't nagpa-flash-flash yung ano eh. Battery ba yan? Pagka ganyan? Flash-flash, oh. So, ha?
Sa daan tayo maano. Sa daan.
Ang alam ko kasi pagka ano, alam ko kasi yung battery pang start lang yan, no? Tsaka sa mga ilaw. Pag umaandar ba, gumagana din ba yung battery? Ha?
Bihira. So ayos na.
Flashback.
Dapat palitan, ano yan? Dapat palitan natin yung ano mo, battery. Bihira, oh. Paikot-ikot na lang tayo dito ah. So wala ano. So anong plano natin?
Wala.
Balik. Eh, wag mo nang gamitin to kasi delikado.
Ano?
Kunin ko na lang yung truck ng, ay, kunin ko na lang ano ng mama mo.
Alin?
Yung sakyan niya. Bihira. So baka pwede tayong pumunta sa ano ng mama mo.
Hindi nga, nagpa-flash nga siya.
Ay, hindi. So yun mga kainags, ano, nabitin yung ating coffee with mahal na panganay na prinsesa. Kasi problema yung sasakyan niya. So hindi siya ano, no, hindi siya bumibilis mga kainags, ano, pag tinatapakan yung silinyador. Hindi nag-i-speed up, parang bagal eh. Pero nakatodo na yung apak mo sa ano.
Mm.
Nakatodo na, no. So ang sabi niya, baka daw battery. Sabi ko naman, baka hindi naman sa battery ang problema nun kasi alam ko yung battery pang ano lang eh, para sa mga ilaw, pang start, pag nag-start yung alternator, pag umandar yung alternator ang nagbibigay ng power sa battery, di ba? Yun ang alam ko eh. Hindi man ako expert sa mga sasakyan kasi, no? So hindi kaya may problema na tong sasakyan niya? Ha?
Ano?
Yun lang. Eh talagang kailangan mo ng pera rito para ano, para may paayos mo tong sasakyan mo, mapatingnan mo. Siyempre yan. Kaya yun lang yung sinasabi sa inyo na dapat ay meron kayong extra money. Gagalawin nyo lang yung emergency money nyo kapag katulad nitong mga pangangailangan. Kasi itong mga sasakyan mga kainags dito sa Canada talagang necessity ito, no? Kailangan talaga merong sasakyan dito. Kasi wala namang mga jeep dito, may mga buses nga naman dito, pero syempre may mga oras, ano. Tsaka talagang nako eh maghihintay ka ng mga ilang oras bago ka makasakay ng bus. Mag-a-adjust ka sa mga schedule mo talaga. So iba talaga pagka may sasakyan ka, anytime, boom, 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 mapupuntahan mo yung gusto mo. Anytime makakaalis ka. So kailangan nyo talagang paayos to para syempre maging komportable siya sa mga lakad niyang gagawin, ano. Itawag natin to.
Mm. Tawag mo na nga. Ikaw lang hinihintay ko eh.
Bihira. Oh. So paano pag tinawag ko? Sige, sige, tawag ko na lang muna. Dali lang. So itatawag ko lang muna sa mekaniko mga kainags, ano. Sabihin ko lang yung problema para malaman natin kung magkanong gagastusin niya. <laughs> So, sandali lang ha. Tawagan lang natin. Yan, tawagan ko lang to. Sandali lang. Patay mo muna, maingay.
Hello, Fernando?
Oo.
Si Gani ulit to, Nan.
Okay. Oo.
May tatanong lang ako kasi may parang problema yung sasakyan ng anak ko eh. Yung parang hindi siya pag tinatapakan niya yung silinyador, hindi nag-i-speed up, tapos parang nakalabas yung battery. Battery ba yun? Ang problema?
Mm. Minsan di kakarga yung alternator.
Yun nga ang inaano ko eh. Kasi
Pagka hindi kumarga yung alternator, yung lilitaw yung battery.
so,
Pag battery kasi hindi lalabas ang ano, hindi lalabas ang sign basta lang mamamatay.
ano yun, baka alternator ganun?
Baka alternator. Anong sakyan?
Nissan Altima 2005 3.7 liter.
Mm. Kaya pa bang itakbo sa shop? Pa-test.
Sige, kaya pa naman.
Okay.
Pwede namin dalhin ngayon?
Pwede.
Oh, sige, salamat. Punta na kami ngayon.
Okay. Sige, ako sa shop.
Thank you, Nan. Sige, salamat. Bye-bye.
Okay, thank you.
Okay.
Okay, bye.
Saan tayo dyan?
Yun oh. Yun. Shoutout nga pala kay ano, Napa Fernando. Yan, may-ari ng Napa, no. Pupuntahan natin doon. Nandun pa rin yung truck ko hanggang ngayon mga kainags, no, kasi hinihintay pang matanggal yung una nilang inaayos kasi nagkaroon ng problema, no. Hindi pa dumating yung pyesa nung sasakyan na nakalagay doon sa talyer nila. Kaya hindi pa nila maalis, hindi pa nila maipasok yung sasakyan ko, kaya nandun pa yung sasakyan ko.
Saan tayo sa Napa?
Napa tayo, Napa. Yan, so papatingnan natin yung sasakyan ng ating mahal na prinsesa. Mag-ingat ka, ha. Papatakbo, bihira ka. Ako kinakabahan sa'yo, magpatakbo ka, grabe ka magpatakbo.
Bibilisan nga natin.
Oh, bilisan na naman, pambihira ka. Dandahanin mo lang, pambihira ka, kinakabahan ako sa'yo.
Papa, 30 pa lang yun.
Ano ba yan? Bihira. <laughs> Kinakabahan ako sa'yo. Bihira, oh. Dandahan lang, oh. Dito pa tayo sa subdivision, baka mamaya eh. Ba yan? Kasero ka naman, dandahanin mo dito, oh. Sa subdivision tayo, baka tikitan ka dito. Baka disgrasya ka ng mga bata dyan, oh. Bilis-bilis mong patakbo. Bihira. Kaya ka natitikitan eh, pambihira, oh. Yung gagayahin to mga kainags, oh. Bilis magpatakbo dito. Kaya hindi ako sinasakay nito sa sasakyan niya kasi lagi kong pinapagalitan eh. Nakailang iyak sa akin nung tinuturuan ko mag-ano to eh. <laughs> Tinuturuan ko mag-drive eh, no? <laughs> Yun nga nasabi ko.
Mamamatay-matay na siya.
Yan. Natuto siya mag-drive, hindi sa akin, ano? Yun, nabanggit ko na yung mga last year, no? Gumawa rin kami ng content, no? Natuto siya sa iba. Kasi sa akin, hindi siya matututo eh. <laughs> Puro, ano, sermon ang inabot sa akin eh, no? Yeah, so pupunta tayo dun sa mekaniko para ano, ma-check natin, ano, malaman natin.
Tapos nagte-text ka pa, nako. Bawal yung ginagawa mo, kaya ka nadidisgrasya. Ang bihira naman bata to. So, sa mga kabataan, wag niyo na wag niyong gagayahin to, ano. Bihira to. Ilang beses ko na pinagsasabihan to, talaga naman. Ayaw makinig. Bagay, malaki na siya, no? Basta tayo, hindi tayo nagkukulang sa pag-a-advise sa kanya. Bawal yan. Basta pag nagda-drive ka, wag kang magsi-cellphone cellphone. Concentrate ka doon sa driving mo. Kaya nabangga siguro to mga kainags, eh, no, sa cellphone. Bawal yun. Hindi maganda yung gano'n. Madidisgrasya ka. Baka mamaya buhay pa madisgrasya mo. Yan, sermonan ka na naman ni Inags.
Hmm?
<laughs> Yan, yan. Pagalitan, napagalitan, napagalitan. Oh.
Hindi.
Eh, relax, relax. Bihira naman itong batang to. Nakabahan kasi siya mga kainags, so baka biglang huminto yung sasakyan niya. Kaya,
Huminto na nga ito dati.
parang nagmamadali, no? So baka alternator daw mga. Baka alternator daw mga kainags, no? Baka alternator daw yung problema, no? Kasi baka hindi raw nagkakarga yung alternator.
Hindi tayo nag-speed up.
Oh, come on. Sige, tabi muna, tabi muna.
Ito na.
Delikado ah. Ayan. Hindi tayo nag-speed up. Pinagpapawisan yung ating mahal na reyna.
Hindi siya nagpapawisan.
Dapat hindi tayo dito eh. Sige, paano gagawin natin? Lulusot tayo doon.
Start ko to.
Namatay ba? Hindi, hindi mo naman.
Hindi siya nag-speed up na.
Papatay mo lang ulit. So hindi siya nag-speed up mga kainags, ano? Yun nga yung biglang pag inapakan mo sa ano, sa silinyador, mabagal ang takbo niya. So baka nga alternator ang problema nito. Ako yung kinakabahan ah.
Bakit?
Hindi. Siyempre. Ano, pinapainit mo lang?
Pinapatanggal ko yung sign.
At least pag nandun tayo sa gilid.
Sa gilid.
Teka, naisip ko kung saan tayo dadaan eh. Ah, doon tayo dumaan sa ano. Pag nasa ano ka na, doon ka na dumaan sa may shoppers, gano'n. Para at least wala masyadong mga sasakyan. Doon na tayo, dadaan tayo sa shoppers, labas tayo ng Home Depot. At least mabagal ang takbo doon. At least kung sakali magkaroon ng problema, may tabi natin sa parking. So okay na.
Hindi pa din.
So pag siguro pag tumatakbo dapat magano ka ng emergency ganun.
Ano, okay na? Sige, pasok. Yan.
Patay-patay na ako siya.
Sige lang na, kasama mo naman ako eh. Yan, dyan. So nandito tayo mga kainags sa kanto, no? Yan, nandito na tayo sa kanto. So yan ang iniisip ko dito eh, yan, no? Pero wag naman sana tayo dito ano, no? Bagal. So nawala na yung battery.
Pero nag-flash siya.
Pero naramdaman mo mabagal pa rin. Yun lang. Baka mabusinahan tayo dito mga kainags, ano? Tabi mo na kagad, ha?
Hindi na nagsispeed.
Oh, tabi mo na sa kanan. Yan. Yun.
Hindi nagpe-preno.
Bihira. Yan. Kinakabahan ako mga kainags. Sige, kaya yan. Ako yung kinakabahan yun. <laughs> Bullshit, ba't ba ako nakapasakay-sakay dito? <laughs> Ang sarap-sarap ng buhay ko doon sa ano, nagkakape ako eh. <laughs> Pati ako, idadamay ako ng batang to. Tapos, batang talaga to. <laughs> Malamig ang panahon mga kainags, pero pinagpapawisan ako. <laughs> Lumigo ka pa rito, eh nandoon na, malapit na lang. Pero bagay, andito na, ano. Ay, <laughs> parang nakaramdam ako ng pawis, ha. Whew, para bang yung <laughs> dalawang itlog ko eh. Umakyat sa lalamunan, no. <laughs> Whew, pero at least nandito na tayo, no. Wow. Nandito na tayo. Medyo safe na tayo rito. Kung sakaling bumagal man eh, kasi mga kainags eh, pwede natin itabi dito, no. Kung sakaling bumagal, pwede natin itabi dyan. Yan. Hindi katulad pag nasa highway tayo. Kasi pag nasa highway tayo at biglang bumagal na ko, eh, mabubusinahan tayo ng mga ano, mga kasunod natin, ano. At least dito kung sakaling bumagal, eh, pwede natin itabi dyan. Tsaka mababagal naman kasi ang takbo dito mga kainags eh. Ayan, no? Pag ganun-ganun, no? Chug, chug. Pakadyot-kadyot, ano.
Buti na lang, libre sila ano ngayon, yung mekaniko natin mga kainags, ano. Siguro wala silang ano ngayon, naghihintay pa kasi ng mga pyesa yung mga yun, eh, no? O yan, so padaanin muna natin. Yan. <sighs>
Hindi naman tayo umaandar, pinadaan mo pa.
Eh, kailangan mo padaanin yun, syempre. Pedestrian yun eh. Pag di mo pinadaan yun eh, matitikitan ka dito. Pwede kang matikitan, pwede kang masigawan nung hindi mo pinadaan na tao. Ayan na, dyan na tayo. O ayan, nandun na tayo.
Yun na nga, hindi na tayo umaandar oh.
O di, itabi mo, itabi mo. Itabi mo muna. Wala namang kasunod eh. Ano pa? Ang sasakyan to, palitan mo to, delikado na to. Buti nakauwi ka pa ng bahay. Parang mababali yung leg ko ah. Ayun to.
Saan na yun?
Sige lang, ano mo. Eh, doon eh. Kung may pwesto doon, pwesto mo na. Sa kaliwa.
Dito?
Itapat mo sa truck ko. Teka, teka. Yun yung sa truck ko, sa dulo, sa harap, sa likod ng truck ko.
Saan?
Yan, dito, yan. Yan yung truck ko, yan yung truck ko eh.
Hmm.
O, dito ah. Yan. So dito, ayan, ayos. Yun, ayos. Oh, salamat Panginoon Lord. So nakarating din kami mga kainags, no, dito tayo ngayon sa ano, sa talyer, no. Ay, salamat naman. Thank you Lord, naka ano, pero pinawisan ako dun mga kainags. Grabe, takot ako dun ah. So tara, let's go. Ah, baba tayo. Aray ko, aray ko. Baba tayo mga kainags. Ha? Mga kainags, ano? Ito yung truck ko. So wala naman problema sa truck ko. Ay, truck ko kasi ang ano na lang, ang hinihintay na lang natin ay yung matanggal yung kasunod niya, no? So yung pyesa nito, nandito na yung pyesa. Ayusin na anytime pag natanggal na yung truck na papalitan niya. So yun lang naman, pyesa lang naman. Nandito na yung pyesa, kompleto na. O, so tara, pasok tayo dito mga kainags, ano? So yan. Ha? Yun lang. So yan mga kainags, hinihintay lang natin yung talyer natin. Ay, talyer <laughs> yung ating mekaniko para matingnan yung sasakyan ng ating anak. Dali lang ha. Yari siya ngayon pag wala siyang pambayad. Hindi nagkakarga? Ah, yung ano, yung battery.
Alternator siguro.
Oh, alternator. Oh, baka alternator nga. So yung mga kainags, ano, alternator daw yung problema. So papalitan natin yung alternator. Papalitan natin. Oh, kinakabahan na siya.
Hindi na ito under, tumagal-tagal.
Ano na? Kaya nga, buti nga umabot pa eh. Oh. Buti umabot pa mga kainags, ano? Kanina pa ako kinakabahan eh.
Kailan lang? Kanina lang ba?
Ah,
Hindi po, nung isang week pa po.
Isang week?
bihira naman to. Buti,
Kakarga naman siya kaso 10 volt.
Mm.
kaya nga, buti hindi ka, ano, delikado yung inaano mo. Kung di ko pa nga inano to, kung di ko pa,
Magde-dead ball yan pag naka-load ng ilaw, mga lahat AC.
buti hindi ka hininto sa daan nung nagda-drive ka pa, ano.
Mm. Huminto na nga ako.
Ilang beses ka na palang hininto. Buti na lang, tumawag ka agad kami. Eh, Punta tayo doon sa loob at yung mga ano mo, yung babayaran mo, ihanda mo na. Titignan mo doon. <laughs> Ayan, ang bihira oh. So yan mga kainags, ano, uwi na tayo. Yon, kaya <laughs> maglalakad tayo ngayon. <laughs>
Lalakadin mo to.
Ha?
Lakad, paglalakadin mo to.
Abay, wala tayong magagawa kundi maglakad mga kainags, ano? No choice tayo. Gusto mo eh, aba ka sa akin. <laughs> Hindi naman pwede. Baka lalong madali yung pa ako. So tara na. So tara. Ah, nag-over ka? Ba, over ka. Saan tayo? Uwi na tayo? Di ba magtataka ano tayo?
Wag.
Sa Tim Hortons.
Eh, ayoko na. Wag na. Wala na nga tayong ano, bakit yung bottle?
Ano? Ako, may pera ako. Pang Tim Hortons lang.
Ayoko.
So yun mga kainags, ano, ano raw siya ng Uber. Naghintay siya ng Uber para makauwi kami. <laughs> Buti nakaabot yung sasakyan niya rito. Ito. Grabe. Kinakabahan ako doon kanina. Ano, kung paano kung tinirik tayo doon sa ano, no?
Nangyari na sa akin yun.
Hindi ka kinabahan.
Hindi, ba't ako kakabahan?
Saan ka tinirik?
Diyan, sa gitna.
Oh, tapos in-stop mo lang uli.
Hindi, tinuloy ko pa.
Oh, hindi tirik yun eh, mandar pa pala eh. So yun mga kainags, ano, nandito pa kami sa labas kasi hinihintay namin yung Uber. Uber na kanyang tinawag. So yung ginamit niyang credit card eh yung sa bunsong prinsesa namin, ano. <laughs> Marami na raw siyang utang doon sa bunsong prinsesa namin. Ah, nanghihiram siya kasi <laughs> yun nga, naka-block yung kanyang card. Kasi na ano na ano raw siya, no? Parang na ano tawag doon?
Fraud.
Na fraud. Na fraud yung kanyang card. Under investigation pa. At sa Friday pa yung ano, yung malalaman, ma-activate ulit yung kanyang ano, yung kanyang card, di ba?
Ano pa ba?
Ayan, asa na? Ito na. Mga kainags, ito na yung Uber, no? Tara, let's go. Let's go, let's go. Let's go.
YouTuber, yeah?
Yes, YouTube.
You have a YouTube account?
Yeah, I do. But small, just a small YouTuber. Like a diary when you get old. 20 years from now, maybe 30 years from now, if I get old, I'll watch myself in YouTube. And you know, memories.
Oh, yeah. Live for future, yeah?
Memories. Yeah, like you will be happy if you see yourself like 30 years after.
Okay. Yeah. Oh, yeah, you're right. Yeah. To keep it right now, record the video and then keep it, and then after when you get old, when you see your young picture, you like, you are happy.
Yeah. Yes. It's priceless, you know?
Yeah.
It's priceless.
Nobody's thinking the way you think. Yeah, people think about money. Yeah.
My money's just the bonus if you get if you make YouTube videos.
That's true.
Yeah. But the number one goal here is the making memories.
That's true.
When you're sitting in your wheelchair,
You can see yourself, yeah?
yeah, your pastime is watch your old YouTube videos.
Yeah. <laughs>
<laughs> Make you smile, you know, make you happy.
That's true, yeah. Makes sense. Yeah.
Yeah. Yan mga kainags, ano? Andito na tayo ng ating mahal na prinsesa. Nandito na tayo ng ano. <laughs> Hindi ka nagbigay ng tip.
Ha?
Hindi ka nagbigay ng tip. May tip pa ba yan? Hindi kasi ako sumasakay ng ano, eh, no?
Puro utang na nga ako, may tip pa ako.
<laughs> Bira. Dito tayo. <laughs> Bira. Laki ng problema nito, ano? Ayan. Dapat talaga may extra money. So ayan, hanggang dito lang yung vlog namin mga kainags, at maraming maraming salamat sa pagsama. Salamat sa mga nanood ng videos, nag-like at nag-subscribe. Thank you very much po. At saka syempre sa mga gustong mag-subscribe, pwedeng pwede po at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli mga kainags.